Exclusive. Eksplosibong eksplosibo.
Ayan.
Ah, scammer na modus sa mag-alok ng mamumuhunan sa negosyo nilang pagsusupply daw ng plastic at pellets sa mga kumpanya, arestado. Na biktima niyang ginang lumapit po dito sa amin sa Punto Asintado Reload para magpatulong na mabawi ang halos sixty million pesos na natangay sa kanya ng suspect. Hmm. Bukas may magrereklamo na naman. Na-scam din.
Talaga to.
Narito po ang report.
Ito ang video ng aktwal na entrapment sa isang babaeng inireklamo ng pang-scam ng humigit kumulang sixty million pesos sa isang ginang sa Quezon City. Kinilalang suspect na si Romalyn Macapagal, tatlumpu't walong taong gulang. Lumapit sa Punto Asintado Reload ang kanyang ginang na nabiktima na itago natin sa pangalang Pachi para ireklamo si Macapagal. Inengganyo raw kasi siya ni Macapagal na mag-invest sa negosyo nilang pagsusupply ng scrap pellets at plastic sa mga kumpanya. Ang kitaan daw doble sa kanyang investment, kaya naman umabot sa tatlumpung milyon ang naipuhunan ng ginang sa biktima. Noong unang araw ay nagbibigay pa ng kita si Macapagal, pero kalaunan ay nagtago na raw ito.
Nag-start lang din ng mga pa ten tons, ten tons. So hanggang sa dire-diretso, una nabibigay naman niya eh. But the problem is, pagkabigay niya sa akin, may panibagong P O na mas mataas naman na kailangan bilhin namin kasi ganito yung kita, ganyan. Meron daw kaming um, transaction na, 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 na close from Cebu. Meron siyang sinasabi na company na IngWorld. So, parang ang kukunin nun, um, one thousand tons. So, sabi niya, yung kinukunan namin na Chinese, which is yung sinasabi niyang boss niya, magtatag five hundred tons kami.
Dahil dyan, napilitan na si Pachi na humingi ng tulong sa Punto Asintado Reload. Kaagad namang sinamahan ng aming team si Pachi sa tanggapan ng C I D G ng Quezon City Police District sa Camp Karingal upang makapaghain ng reklamo laban sa suspect. Nagkasa na rin ng entrapment operation ng otoridad para tuluyang mahuli si Macapagal.
Nag-conduct tayo ng uh, uh, surveillance, conduct tayo ng casing and uh, other uh, verification regarding sa company na ginagamit ni uh, Miss Um, Ronaldin Macapagal. Nag-start yung uh, negotiation between the victim and Miss uh, Ronaldin Macapagal. Then uh, nag-arrange tayo ng uh, uh, entrapment operation.
Matapos magpositibo ang abutan ng pera sa isang coffee shop sa Quezon City, tuluyan ng inaresto ang suspect.
Marami po kami kinakausap kasi ang ginagawa, ginagawa ko po kasi kapag kunyari nakakakuha ko dun sa isa para may pambayad din ako sa kanya.
Ngayon ay himas rehas na sa C I D G detention cell si Romalyn Macapagal kasama ang kanyang driver na si Norberto Mongas na pinaniniwala ang kasabwat ng suspect sa kanyang panloloko sa biktima. Naharap sa patong-patong na kasong estafa at investment fraud ang mga suspect.
Pwede po kayong lumapit o pumunta rito sa office namin sa C I D G Quezon City. Uh, bukas naman po ang aming opisina to handle yun sa mga reklamo nyo regarding dito sa investment uh, fraud against sa uh, Miss Romalyn na Macapagal. Magpunta lang po kayo rito at uh, i-assist po kayo ng aming investigator para makapag-file po tayo ng additional complaint dito kay Miss Romalyn Macapagal.
Nagpapasalamat po ako sa Punto Asintado Reload at kay Congressman Erwin Tulfo at sa C I D G Karingal sa mabilisang aksyon po talaga na talagang nung paglapit ko po sa kanila, hindi na nila ako binitawan. So nakasuporta na po sila kung ano yung mga dapat namin gawin. So sobrang salamat po sa inyo.
Ah, ano man po, ma'am, ah, trabaho lang yung ah, sa amin ah, para makatulong.